Pinagpala at magandang araw sa inyong mga kapatid. Ako po si Roel Morales dito sa Landas ng Pag-asa, nagninilay sa salita ng Diyos. Pumapasok na po tayo sa rurok ng ating Kwaresma. Sa susunod na linggo ay linggo ng palaspas. At tutuloy na tayo sa pagninilay, sa paghihirap, kamatayan at sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Sa linggong ito naman ay napaka-direct ng mensahe ng Ebanghelyo mula sa 8 Juan 1 hanggang 11. Kaya nga dito ay sinasabi, no, inilapit ng mga tao ang isang babae sapagkat gusto nila itong patayin bilang parusa sa kanyang kasalanan, ang kasalanan ng pangangalunya. At ayon sa batas, siya ay dapat mamatay. Kaya sinubok ng mga tao si Kristo at ang sabi nila, "Oh, eto, makasalanan. Anong gagawin namin dito? Sabi dapat daw patayin. Gusto mo, ikaw na, no, ang maghusga." Subalit sa isang tipikal na Hesu Kristo, hindi siya agad-agad nagbigay ng salita. Pagko sinabi, sumulat siya sa lupa. At nang kinulit siya ng mga tao, napakaganda ng kanyang sinabi. Kung sino man sa inyo ang walang kasalanan, kayo ang unang bumato. Kung nandun ka sa kalag sa sitwasyon na yon, mga kapatid, ano ang iyong sasabihin? Babato ka ba? O kasama ka nilang aalis sapagkat marirealize mo, teka, may kasalanan din pala ako. At sa bandang huli ay, nang umalis ang mga tao ay tinanong ni Kristo sa babae, "Oh, wala bang humusga sa'yo? Walang bumato? Wala bang nagsabi na dapat kang mamatay?" Sabi ng babae, "Wala po, Ginoo." Kaya't sabi ni Kristo, "Hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na at mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan." Mga kapatid, sa kwaresmang ito, gusto ko po sanang magbahagi ng tatlong bagay tungkol dito sa Ebanghelyong ito. Una, ang pagpapatawad ng Panginoon ay hindi kayang sukatin. Ang babaeng ayon sa batas ay dapat mamatay, sabi ni Kristo, hindi rin kita huhusgahan. Sapagkat sa susunod na linggo, ating pagninilayan ang pagkamatay ni Kristo at para sa babaeng ito at sa kagaya natin, ang pagpapatawad na nandun sa krus ay kanyang ibibigay.
Ang pagpapatawad ng ating mga kasalanan ay hindi sinusukat ng Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay para dito. Kaya sana sa Kwaresmang ito ay pasalamatan natin si Kristo sa kanyang walang hanggang pagmamahal at pagpapatawad sa atin. Sabi nga niya, hindi 7 beses, kundi 7 at makapitumpung beses na tayo ay papatawarin. Yun ang kanyang pamantayan. Pangalawa, hindi rin kita hahatulan, sabi ni Kristo. Sa ating panalangin na Ama namin, lagi nating sinasabi, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Ang sabi ng Panginoon, pinatawad kita at patatawarin. Subalit, ang kagayang pagpapatawad ay ibigay mo sa iyong kapwa na nagkakasala sa iyo. Madaling maintindihan ang kapatawaran ni Kristo sa ating mga kasalanan. Subalit mahirap sundin ang kanyang sinasabi na patawarin natin ang iba. Mahalin natin ang iba. Hindi dahil sila'y mabuti, hindi dahil may nagagawa sila para sa atin. Patawarin natin sila sa kanilang mga kasalanan sa atin, sapagkat iyon ang gusto ng Panginoon. Walang kondisyon, walang anuman na dapat gawin. Pagpapatawad kahit hindi ito hinihingi. Pangatlo, ang sabi ni Kristo sa babaeng ito, huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Oo, papatawarin tayo ng Panginoon kapag tayo'y nanikluhod sa Kanya, kapag tayo'y nagkumpisal, kapag tayo'y humingi ng tawad. Subalit, tingin natin ang Kanyang sinasabi. Pinatatawad kita, humayo ka, at huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Eh di ba paulit-ulit lang naman tayo nangungumpisal at marami sa atin eh paulit-ulit din naman ang kasalanan. Sabi ni Kristo, kung ika'y magkakasala, humingi ka lang ng tawad, patatawarin kita. Subalit, kapag tayo'y nangumpisal ng ating kasalanan, isama na natin ang dasal. Panginoon, bigyan mo kami ng biyaya upang hindi na muling madapa sa aming mga kasalanan. Sana, Panginoon, hindi na ako bumalik dito na nakapareho pa rin ang aking kumpisal. Sana ang Espiritu Santo ay magbigay sa akin ng buhay upang ako ay maging banal kagaya mo.
Sa Kwaresmang ito, mga kapatid, ang sinasabi ng Panginoon ay ang kanyang pagmamahal na walang hanggan. Ang kanyang pagmamahal at pagpapatawad na hanggang sa huling patak ng kanyang dugo ay ibibigay niya sapagkat nais niyang tayo ay magpanibago. Transformation, yan po ang gusto ng Panginoon. Ang pagpapanibago hindi ng ating katawan, kundi ng ating espiritu. Sapagkat dito ay inihahanda tayo ng Panginoon sa kanyang muling pagkabuhay sa Pasko ng pagkabuhay sa Easter Sunday. Subalit ang tinitingnan natin ay hindi lamang ang Easter Sunday, kundi ang pagkakataon na makikita na natin ang mukha ng Panginoon at doon ay ibibigay niya ang buhay na walang hanggan. Sana po sa Kwaresmang ito, sa natitirang araw ng Kwaresmang ito, ay maging mabuting ay pagpapanibaguhin natin ang ating sarili sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At sana po ay maging karapat-dapat tayong humarap sa Panginoon at salubungin ang kanyang muling pagkabuhay at ang kanyang pagdating upang ibigay sa atin ang buhay na walang hanggan. Isang mabiyayang linggo sa inyo, mga kapatid. Sumainyo po ang Panginoon. Ako po si Roel Morales, dito sa Landas ng Pag-asa.